Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.
Kumusta ka, kaagapay? Ano man ang iyong pinagkakaabalahan sa mga oras na ito, sana samahan mo ako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo ay magkakasamang muli sa loob ng tatlumpung minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. At tayo po ay kasapi sa K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ito ang iyong kaagapay, Pastor Ronald Llobrera, at ikaw ay nakikinig sa ating programang Agapayan. Sa gabing ito, kaagapay, ay ating tatalakayin ang tungkol sa pagtahak patungo sa tamang landasin sa buhay. Ang ating paksa ay bibigyan natin ng pamagat na The Godly Vision. When we say focus, aside from our eyes, it's all about our minds and our hearts. Dapat motivated ka. Kung papaanong nakatuon ang ating paningin, lalo na ang ating isip at puso. Ibig sabihin, in order for us to accomplish anything, we need to be focused. Especially for the execution of our dreams, we must be focused and motivated. Kung gusto mo makapagtapos ng pag-aaral, you need to focus on your study. Hinay-hinay lang sa love life at huwag puro lakwatsa ang inaatupag. Kung gusto mong makapag-work sa magandang company, mag-focus ka sa pag-a-apply. At kung gusto mong ma-promote ka sa work, mag-focus ka sa work mo para hindi ka laging palpak at para mataas ang evaluation ratings mo kapag nagkaroon ng evaluation sa inyo, then you will be promoted. Kung may pangarap ka sa mga anak mo na maging matagumpay sila someday, focus on them. Gabayan mo silang mabuti. Mga magulang, ang mga anak ay kayamanan natin. Tama po ba? The same with our spiritual life. In order for us to grow and be promoted, we need to focus on the spiritual things. Focus on God. Kung pangarap mong magpastor, sanayin mo na ang sarili mo. Ngayon pa lang mag-focus ka na sa mga ibinigay sa'yo ng Lord na ministries, pagbutihin mo. Ngayon pa lang maging responsible worker ka na.
Amen? Kailan ka pa magpo-focus kapag pastor ka na? Baka hindi mo kayanin. So it is a balance, our spiritual and our physical situations. Lahat siguro tayo ay may mga pangarap. At walang tao na ayaw niyang matupad o maabot ang kanyang mga pangarap. In Colossians chapter three verses one to three, "Since then you have been raised with Christ, set your hearts on things above, where Christ is seated at the right hand of God. Set your minds on things above, not on earthly things. For you died, and your life is now hidden with Christ in God. When Christ, who is your life, appears, then you also will appear with Him in glory." Kaagapay, ang lahat ng na-accomplish natin at nararanasan natin ay may kinalaman dito ang langit. Amen? Yung mga blessings na nasa iyo, galing yang sa Lord. Meaning to say, ang Diyos ang nagbibigay katuparan sa mga dreams natin. Kaya ang sabi ng binasa natin, set your hearts on things above. Kasi madalas laging nasa material things ang nasa puso ng marami. Kaya tuloy natatabunan yung love, yung things above. Minsan, ang gusto ng tao ay self-satisfaction lang. Ano pa ang sabi? Set your minds on things above, not on earthly things. Kasi minsan lagi ng laman ng isip natin ay mga material na bagay. Masyado minsan materialistic ang ibang tao. Hanggang ngayon, nangangarap ka pa rin tumama sa loto. Ang mga totoong blessings ay galing yan sa Lord. Kaya kung hindi ka magpo-focus sa Lord, hindi mo ma-acquire yung mga totoong pagpapala. Akala mo pag nasatisfied ka, blessed ka na? Nagkakamali ka. Gusto mong magkaroon ng godly love life? E di mag-focus ka sa Lord. Si Lord ang magbibigay sa'yo niyan. Yung iba kasi nakafocus na kaagad sa magiging partner niya para tuloy na uubusan. Gusto mo magkaroon ng magandang ministry, yung magagalawan mo talaga yung calling mo, e di mag-focus ka sa Lord. Huwag muna sa ministry agad. Kasi kapag nag-focus ka sa Lord, si Lord ang maglalagay sa'yo sa ministry kung saan may calling ka talaga. Anyway, lahat naman ng ministry maganda. Ang mahirap kasi, maraming namimili lang ng ministry. Kasi kung hindi ka magfo-focus sa Lord, baka yung ministry mo ngayon, baka hindi yan yung calling mo. Baka yan ay sarili mo lang nakagustuhan. Kaya madali ka mapagod, madali ka magsawa, at madali ka mawalan ng gana.
Alamin mo yung water cycle, evaporation. Habang nagfo-focus ka sa spiritual things, nag-iipon ka ng blessings, material things. At kung napasayo na yung blessings, ibinagsak na sa'yo, that's what we call the shower of blessings. But the problem is, there were things that binds our minds in order for us to be defocused and demotivated. What are those things? Fear, doubt, weakness. Pinagkatiwalaan ka ng ministry, nagpabaya ka naman at puro kahinaan naman ang ipinairal. Insecurities, wala kang tiwala sa sarili mo. Laziness, lahat kinatatamaran mo, pati panalangin at pagde-devotion. So ano mangyayari? There will be a tendency that we want to stop. We will stop dreaming at wala nang mangyayari sa buhay natin. So, what we're gonna do? How to stay motivated and focused? Number one, you need to know your passion. You got to know what you want to do. You got to know your calling, knowing your desire, knowing your direction. A journey without direction is very dangerous. Suntok sa buwan, kaagapay. Imagine an airplane without flight destination, sasakay ka ba doon? Baka mamaya mga terorista ang nakasakay doon, yung mga suicide bombers na anytime pasasabugin na lang ang eroplano at walang matitira kahit isa. Para makapag-focus ka, alamin mo kung ano ang desire ng puso mo, kung ano ang passion mo. Maraming tao gumagawa lang na hindi alam kung ano ang kalalabasan ng kanilang ginagawa, kaya madalas nasasaktan sila sa huli. Maraming mga tao ang suntok sa buwan ang kanilang buhay. Di alam kung ano ang gustong gawin. Nalilito, napapagod at minsan nangangarap ng gising. Even in the Lord's vineyard, you need to know your passion. Saan ka ba tinatawag ng Diyos para malakaran mo ang tamang direksyon ng paglilingkod mo? Kasi may mga nagmi-ministry na naliligaw ng landas. Kung hindi naman, yung ministry ang naligaw at nasira. Kasi hindi yun yung passion niya. Know your passion and go for its direction. Kung may passion ka sa isang bagay, kahit gaano pa kahirap gagawin mo, kahit gaano pa katagal, maghihintay ka. Kahit gaano pa kasakit, makakatiis ka. Kasi passion mo siya. Amen?
May suggestion si Apostle Paul about this in Philippians chapter four, verse eight. Finally, brothers and sisters, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. Amen? Number two, you need to know your why in life. Dapat kaya mong sagutin yung mga why mo sa buhay. Why do you want to do what you are doing right now? Why do you want to become successful? Why do you want to become rich? Why do you want to serve in the vineyard of the Lord? Why do you want to be involved in the ministry? Why do you want to help your church? You have to know your why in life, because I do believe that if you know the why part of your life, the how part will take care of itself. Pwedeng di ka tanggap ng iba. Maybe they don't believe in what you are doing. Pero kung alam mo at malinaw sa'yo kung bakit mo ginagawa ito, wala silang magagawa, mapapahiya lang sila. Ang mahirap kasi, ginagawa mo ang isang bagay na ikaw mismo hindi mo alam kung bakit mo ginagawa. So it's very important that you got to know your reason why, your reason why you are living, your reason why you are serving, your reason why you are offering yourself as a pleasing sacrifice. Baka mamaya bigla kang tanungin ni Satanas, bakit ka pa nabubuhay? Bakit ka nagsasong lead? Bakit ka nag-play ng guitar? Kung mababaw ang sagot mo, ipe-persecute ka ni Satanas. Laliman mo. Sabi mo sa kanya, patay na ako. Si Jesus na ang nabubuhay para sa akin. Amen? Number three, you need to know your strategy. How to execute your why. Your plan is very important. You got to know your enemy. You got to know the strength of your enemy. You got also to know the weakness of your enemy as well as yourself. What is your strength? What is your weakness? Maximize your strength in order for you to reap what you want in life. Alamin mo kung saan ka malakas at gamitin mong mabuti ang lakas na yan for the glory of God. At labanan mo ang iyong kahinaan. Huwag kang magpaalipin sa iyong sariling kahinaan. Galatians chapter five verse one, it is for freedom that Christ has set us free. Stand firm then and do not let yourselves be burdened again by a yoke of slavery.
Maraming tao alipin sila ng sarili nilang kahinaan. Dapat yung kalakasan mo ang ipairal mo. Marami nang tumigil sa paglilingkod kasi hindi nila napagtagumpayan ang kanilang kahinaan. Tapos sisisihin mo ang kaaway. Hindi dapat sinisisi ang kaaway. Hindi tatalab sa kanya yon. Dapat tinatalo mo siya. Dapat inilalampaso mo siya. Maaari mong sabihin, binubulungan ako ng dyablo, pastor eh. Eh ano kung bubulungan ka niya, eh di bulungan mo rin siya. Kapag binulungan ka ni Satanas, talunan ka. Sagutin mo siya, two thousand years ago, inilampaso ka na ng aking Panginoong Jesus. So you know already your passion. You know already your why. You know already your strategy. The next step is, now is the time for execution. Implementation. Execute it. Execute your dreams. In order for you to stay motivated and focused every single day, you got to be active. You just got to keep yourself busy. You cannot be idle because the idle mind is a playground of the devil. Yung mga lagi nagpapahinga at walang ginagawa, madaling paglaruan ng dyablo. Kung wala kang ginagawa sa buhay, kaagapay, chances are you would think so many negative things. You will entertain so many negative questions and you would start doubt in yourself and you would stop believing in God and even in yourself. Kaya dapat nagpapaka-busy ka, maglilingkod ka na rin lang, magpaka-active ka na. Hindi yung pag may nagtanong sa'yo, kumusta ang pagsaserve mo? Eto, inactive. Ang mahirap, mas gusto mong nagpapahinga ka kaysa nagde-devotion ka. Execute your dream. Don't be idle. Stay focused. Stay motivated. Tignan mo yung mga taong busy. Busy sa ministry, busy sa trabaho nila, busy sa pag-aaral, busy sa family nila, busy sa pananalangin. Yun yung mga taong mahirap pasukin ng kaaway kasi busy. Yung mga young people na naging busy sa kanilang mga activities like sa ministry, sa pag-aaral, sa work, sa organization, sila yung mga nakakalagpas sa edad na critical. Hindi sila maagang nakakapag-asawa. Tignan mo yung mga kabataan na walang ginagawa, sila pa yung maagang nakakapag-asawa. Yung iba naman, nagkaroon lang ng karir, nakalimutan na ang paglilingkod sa Lord, napag-iwanan na ang kanilang ministry. Kaagapay, kahit gaano kaganda at katagumpay ang karir mo ngayon, babalik ka rin sa Lord at the end of the day. Amen? Kaagapay, the Lord wants your dream to be fulfilled. Now, who among you right now starts fulfilling dreams?
Set your hearts on things above. Set your minds on things above, not on earthly things. We must connect ourselves to God, who is the source of the fulfillment of dreams. Focus on the Lord. Let's pray. Lord, we believe that you are our provider, our Jehovah Rapha. You are our guide in every step of the way. In your presence, Lord, we are secured. We have assurance when we focus on you. Lord, we have to set ourselves on you and think of the things which gives you glory. As the Bible says, since then we have been raised with Christ. Let us set our hearts on things above, where Christ is seated at the right hand of God. Let us set our minds on things above, not on earthly things. For we died, and our life is now hidden with Christ in God. When Christ, who is our life, appears, then we also will appear with Him in glory. Panginoon, igawad niyo po ngayon ang inyong mayamang pagpapala sa bawat isang naririto. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Kaagapay, patuloy na ipagkatiwala natin sa Panginoon ang ating buhay, anuman ang sitwasyon natin ngayon, anuman ang kalagayan natin sa mga oras na ito. Alam ng Diyos lahat yan. Walang nalilingid sa mga mata ng Panginoon. Nakikita niya ang ating sitwasyon. Ang kailangan lang nating gawin ay ituon sa Kanya lagi ang ating pananaw. Maraming mga pagsubok ang dadaan sa ating mga buhay. Maraming mga challenges, testings ang dadaan sa buhay natin. Kung ang ating pananaw ay hindi nakatuon sa ating Panginoon, maaring tayo ay uh, maligaw, maaring tayo ay malihis ng landas, at marahil makakarating tayo sa mga lugar o sa panahon na hindi doon ang kalooban ng Panginoon sa atin.
Kaya ipinamamanhik ko sa bawat isa, sa inyo mga kapatid, mga kaagapay, patuloy nating ituon ang ating pananaw sa ating Panginoon, sa ating Diyos na nananatiling tapat sa bawat isa sa atin, sa pabago-bagong panahon, kahit sa pabago-bagong pag-uugali ng tao, ang ating Panginoon ay hindi nagbabago at nananatiling matapat sa bawat isa sa atin. Kaagapay, minsan pa, huwag nating kalilimutan, nasa kamay ng Diyos ang ating buhay. Siya lang ang nakakaalam ng pinakamagandang mangyayari sa ating buhay. Siya din ang tutugon sa lahat ng ating mga pangarap, ng ating mga panaginip. Dahil ang Diyos, ang Diyos na pinaglilingkuran natin, ang siyang Diyos ng katugunan sa lahat ng ating pangangailangan. Amen. Diyan magtatapos, kaagapay, ang ating tinatalakay patungkol sa paksang The Godly Vision. Bago lamang po tayo magtapos, nais lang natin batiin at pasalamatan ang mga kaagapay natin na patuloy na tumutulong sa ministeryo ng F E B C, lalo na po sa larangan ng pananalangin. Pagpalain po kayo ng Panginoon, Brother Engineer Romeo David, Sister Evelyn Tagud, Sister Crispina Reyes, Sister Tess De Fontorum, at Brother Engineer Romarven David. Pagpalain kayo ng Panginoon, mga kapatid at mga kaagapay namin dito sa F E B C at sa lahat po ng uh, kasama natin, partner natin sa paglilingkod. Kilala po kayong lahat ng Panginoon. Hindi po nasasayang ang ating buhay paglilingkod na inilalaan sa Panginoon sa iba't ibang kaparaanan. Purihin ng Diyos, magsama-sama tayong muli sa susunod na Sabado sa kapareho ring oras, seven thirty to eight ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan, komento or any concern with regards to our topic today, maaari ka magpadala ng iyong mensahe sa seven oh two D Z A S F E B C Facebook page. O maaari ka ring magpadala ng iyong text sa cellphone number zero nine nine nine, two two three, five six six eight. Ako po ay pansamantalang nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera po sa programang Agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.